Hirapan na akong bumaba guys. Oh, sa lalim oh. Ito yung third floor roofing. Ito yung ito yung banda rito sa baba, second floor. Ayan oh. Ito na lang yung roofingan namin na natitira. Ayan guys. Ito na lang natitira namin roofingan oh. Roofing with flashing. With roll. Ayan, ang gutter oh, na nakakasara. Tapos doon. Dapat merong paglalagyan namin ng wall flashing. Ayan, maglagay kami ng wall flashing. Para tinipak namin yung gilid. Ayun ang ingay oh. Giba, giba. <laughs> Ay guys, wala na, nawasak na yung ano. Pinakapalikpik. Wasak na. So, tarik. Tingnan niyo guys yung klibe nito oh. Ayan yung klibe ng roofing. Tapos sa kabila oh, oh, oh. Ang tarik. Biruin mo yan guys, ang tarik siya oh. Ganyan, katarik. So yung yung rope bubong natin, yung bubong natin is six rib, six rib. Rib type chocolate brown. Yan. six rib. Pagka six rib, ibig sabihin matibay kasi anim na group. Anim, anim siya na ganito oh. Anim. Anim na ganyan. Yan yung tawag na six rib. Karamihan kasi five ribs lang siya. Kaya itong six rib matibay kasi ang lapit lang, malalapit lang yung siya. Oh. Oh, ayan oh, malalapit lang yung groove niya oh. Yan yung six rib. Long span rib type chocolate brown. Ayan guys, yan yung mga ala. Ayun, nagiba na. Ay, okay na yan pre. Okay na yan, diretso na lang.
Ha?
Oo.
Diretso lang.
Oo. Ayan. Kasi maglalagay kami guys ng mga flashing. Wall flashing sa gilid. Ayan guys. Ang hirap kami pag nag, hindi ka makatayo dito guys. Pag naglagay ka ng tick screw, yan o, mga tick screw, hindi ka makatayo pag wala kang roofing, wala kang rope, wala kang lubid. Kailangan ng lubid. Kung wala kang lubid, dulas ka, diretso ka doon sa gutter, magiging tubig ka na. <laughs> Pag nadulas ka guys, magiging tubig ka na. Maanod ka na sa gutter. At yan po, hanggang dito na lang po. God bless sa ating lahat.